Check, check it out. Check, check.
Ah!
Mag-game.
One, two! One, two!
<laughs> Sino ba itong batang to? Anak natin, Masi. Anak ang taas. Hawi yan pag si ano. <laughs> Si Aaron. Ay! Putik naman. Kadiri. Game. Nininervous siya. Baka mawala ng tatay anak mo. Okay, ready? Ala, ang taas.
One, two.
Busit ka. Hayop ka. Pagkayabang mo putragis ka. Ay, bumaba ka na. Marpay, papunta-puntahin mo ako dito. Pagka... Rubilin, tumagay ka nga. Ang pagkayabang nito, ayaw tumagay. Game. Taas. Baka ito'y sumagad sa ano, buhangin.
Sagad yan. Sagad sa taas na yun.
Ilang meters yan? twenty?
Oo.
Kaya mo yan?
Mga ten feet yan. Hindi lang. twenty.
Sagad yan sa kawayan. Ang tagal. Nangalay ako.
Hindi tatalon eh.
Bibilisan mo naman. Eh, pakatagal naman. Nangalay ako dito. Magnininang pa ako sa anak mo.
Tatalo no? Talo no?
Dahil hindi tayo nakabuo.
Mataas pa na may apat ng puno ah. Pagtatalo ko talaga nakakalula ah. Tagal naman bago lumutang.
Pakatagal. Ang tagal.
One, two.
Wow! Jello, ang lupit mo pare. Pogi, go Pogi! Yung abs mo, yung abs. Tatalo niya ata. Ayak, mataas to.
Yeah. Galing. Wow!
Mama ka na. Basta kang tatamaan.
Ah, putang.
Tagibang. Ay, tatamaan sa rin.
Sumabit pa yung mukha niya eh.
Walang nara.
One more. Be, one more.
Ganda rin, mababaw rin. Ayoko na! Kaya malalim.
Ang galing. Philip, ikaw naman.
Sino? Eh!
Oh, kaduwaga naman ito. Hindi ka naman lulubog, lulutang ka.
Ay, hindi na ako lulubog.
Ay, hindi ba?
Tay, talo na daw, tay!
Ay, puta.